Calvin! Huwag mo sasaktan mag-ina ko! Elias! Hinihintay ka na ng mag-ina mo!
Calvin, huwag mo siyang sasaktan. Huwag mo siyang sasaktan. Parang awa mo na.
Parang kahawig ko naman.
Wag, wag, wag. Wag! Wag! Calvin!
Calvin!
Elias!
Elias! Salamat sa pagdating!
Huwag mo nang idamay ang mag-ina ko rito!
E di mamili ka na! Sino uunahin ko? Si Vanessa? O itong anak mo? Huwag!
Elias! Elias, unahin mo yung bata. Unahin mo yung bata. Hayaan mo na ako.
Hindi, Banay. Hindi. Hindi kita hayaan dito dahil kailangan kita! Kailangan ka pa ng anak natin.
Unahin mo na yung bata, Elias.
Banay, hindi.
Ang drama niyong dalawa. Ikaw naman,
Tignan mo na yung bata.
masyado kang pamartir.
Calvin, binabalaan kitang hayop ka! Huwag na huwag mong sasaktan si Vanessa!
Ano gagawin mo?
Papatayin kita!
Ah, ganon. O mamili ka ngayon! Sino uunahin ko? Si Vanessa? O yung anak mo? Sino?
Piliin mo yung bata.
Hindi, bababarel. Bababarel. Ayaw mo? Sige.
Wala kang kasing samang hayop ka.
Wala talaga. <laughs> Kunin mo sila, Elias! Lapit!
Lapit!
Huwag mo na silang idamay dito.
Sige.
Ako na lang.
Oo, sige. Lapit ka muna.
Ako na lang harapin mo!
Yan.
Demonyo ka, Calvin!
Demonyo talaga ako!
Elias! Elias!
Oh! Pinalapit ko naman. Oh, ito na.
Tama na, nakuha mo na yung gusto mo, di ba?
Ay, hindi pa. Hindi pa. Pumili ka. Pumili ka na. Sino? Vanessa? O yung anak mo?
Piliin mo na yung bata.
Ay, mamay na ako!
Panoorin mong mabuti to! Elias Guerrero!
Please. Please. Mahal. Ito ba?
Ano, Elias? Ah?
Hayop ka! Hayop ka, Calvin! Hayop ka!
Ano, Elias? Ah, mamili ka na. Sino ba unahin ko? Si Vanessa? O itong anak mo? Ito na! Ito na!
Yung bata!
Unahin ko na to!
Ako na lang!
Unahin ko na!
Huwag!
Isa!
Ako na lang, Calvin! Ako na lang ba kailangan mo, di ba?
Dalawa!
Ako na lang! Demonyo ka! Ako na lang! Huwag mo na kita yung mag-ina ko! Ako na lang! Ako na lang, Calvin! Oh. Sige na! Sige na!
O sige, ganito na lang. Unahin kita, tapos isusunod ko si Vanessa, tapos yung anak nyo. Ngayon, ikaw muna.
Hindi. Hindi.
Any last words, Vanessa? Paalam, Elias. Ay!
Buhay ka pa palang babae ka.
Oo. Nandito ako para maningil sa mga kasalanan mo.